Tsinelas, mga kabayan, no?
Kulong-kulo na.
Diyan ang bayan mo, Pugs.
Ayun na nga oh.
Para sana maraming huling isda, Pugs. So, barter tayong mangga o pati gulay, Pugs.
Puntahan na natin.
Sigang tayo, mga
Kung pwede sana kami makabarter ng ano. May dala kami dito ng mangga tsaka pichay. Anong mga isda yan?
Ay, ito lang.
Ay, mga pulahan.
Sarap niyan.
Tawag sa muna, kuan.
May pagi rin dito.
Bulan-bulan.
Sarap niyan, pagi.
Ito ba yung mangga?
Sorry,
Pwede kami makabarter. May dala kami dito ng ano oh.
hindi din.
Ito pichay. May dala kaming pichay dito.
Mangga. Mangga po.
Ito may dala rin kaming mangga.
Isda.
Oo.
May lutong ko.
Alam ko mahirap yung mangga dito sa inyo eh.
Uy.
Magbarter kami. Ito mahinog oh. Ito, palitan na namin yan.
Yan.
Sa ano, sa plastic. Kababayan dito sa amin, pag may dala kang gulay tsaka prutas,
Yan, makaulam na ka.
makakaulam ka mga kababayan, pwede ka magpalit. Buti, yan dito yung bayaw ko, naglambat. Meron kaming pangulam. Uy, tama na to, marami na to oh.
So,
Adi pa lang yan. Ito pa.
Dagdagan pa?
O sige.
O sige.
Pa.
<laughs> wala na ka pangulam. <laughs>
Ito pa rin dito.
Marami ka pa rin dyan? Yan. Palitan lang tayo ng lalagyan.
Sige.
Sa'yo na yan yung mangga na yan.
Sige.
Paano na to yung isda? Dami mga kababayan, no? Dami isda.
Dito tayo magluto sa tabing ilog. Dito sa malim-malim mo. So mga kababayan, ito na itong gibartiran og mangga. Pili tayo para sa bawan. Ito siga. Ito mga ito. Tambaka. Ito sarap to sinigang. Siga. Mungo may ngalan lami ni siyag sinigang, mga kababayan. Pwede po siya ang ikilis-kilis ni mga kababayan sinilas. Mas madali rin sinilas, mga kababayan, no? Dali siya matanggal sa sinilas kiliskis.
Ganito. Pagsariwa yung isda namin mga kababayan, kadalasang hinahalo talaga namin mangga. Kung wala naman kaming mangga mga kababayan, kamyas naman yung ginagamit namin. Hindi na natin ilagay ang ating mangga sa ating kumukulong tubig para kumagat yung asim niya. Ayan. Lagyan natin ating isda mga kababayan. Tingnan niyo yung mata niya oh. Ang laki. Sarap sipsipin yan. Ito yung paborito ko mga kababayan. Tingnan niyo yung mata niya. Lalaki ng mata ng isda na to. Mataba to mga kababayan. Ang tawag dito sa amin, siga mga kababayan. Mataba to. Ayun oh. Kulong-kulo na.
Pampapugi. Taba ng ano, ng isda. Mantika-mantika talaga. No chemical. Ah, yummy yummy. Naman mga kababayan, no?
Ay plato si isiyan, ang isa plato isa.
Ah, yummy.
Ito tawag ng isda.
Ano sa'yo?
Ano bukas po saging na plato ni barter.
<laughs>
Saging ug sa kagulay naman para natin ulam. Oh, sakto yun. Masarap ng mangga pangasim mga kababayan. Sabi ra ni Captain Pogi. Pogs, ayos na ka magluto og sinigang mangga.
Mataba kasi yung isda natin na ano, na barteran natin.
Siga.
Mangga pa yung pinares natin, talaga mas masarap, kababayan, no? Masarap siya mga kababayan, lalo